Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, kasama ko si Ate Angela.
Hello po.
Yun, nandito po kami ngayon sa may Baliuag. Yung lugar ng kung saan yung marami na pong ayan, puto bumbong at bibingka.
Puto bumbong.
Yun.
Di pa ber months.
Hindi pa may mermans pero simula na po siya. Ang napakadami pong tao ngayon. It's Saturday night.
Parang katapusan ata ng August sila nagsimula.
Ayan. Oo. Ang dami pong tao. 8 na, 9 o'clock na. Pero ang dami pong tao. Yan, ang dami po ditong ano, nagtitinda ng puto bumbong at saka bibingka. Dito po kahit saan ka mamili, masasarap yung mga puto bumbong, bibingka. Ito si Kareski. Nandito po kami na pili ni Ate Angela sa Marisa. Dito lang po ito sa gilid na simbahan ng Baliuag. Napakadaming tao. Wala pa po yan ber months. It's katapusan pa lang ng August. Order ka na na. Bibingka. Kuya, pa-video ah. Ayun oh, sarap. Dami.
Tatlong may yema.
Kaya nga eh. Diyos ko, hindi po kami ata maka-order dito. Dahil tinanong namin, umorder kami, ay pag nag-order is 1 hour ang hihintayin. Sa dami po kasi ng nag-ano tao. 1 hour. <laughs> Dami kasing tao. Ay po kami dito sa Mariluz. Pinatanong ko muna mo kay Angela kung pag umorder is ilang oras ang hintayin namin. Grabe naman po yung isang oras. Nasa Mariluz din. Ito rin, kahit naman po saan dito masarap. Depende lang talaga sa order. Ayan, dito na po kami sa Mariluz Special Bibingka. Ayan din ang price. Super special 100. Super special 120. Super special with cheese 100. Tapos yung puto bumbong nila 40. With cheese 45. Tapos yung with yema nila na 50 lang din. Puto bumbong with leche flan din.
Ah, meron din silang with yema.
Oo. Ah, siguro yung bago. Ay, hindi yung kasama. Ayan, dito po kami, Mariluz. Special bibingka. Eh, puto bumbong. Order ka na na.
Di pa ata nagluluto na si Kuya. Kung order ka ng ano, bibingka, puto bumbong, may free tsaa. Yun. Kung anong gusto mong ano, tsaa, may avocado, may regular lang na tsaa. Yeah. Thank you. Dami. Pakadami po. Wala pa po yan, Ber, ah. August 31 pa lang po. Napakadami na po niyan, Ber. Yan. Dito naman po sa banda dito is may bicho. Bicho-bicho naman po. Bicho with cheese. Napakadami dito rin. Sunod-sunod din po sila nagtitinda. Bicho. Yun, nagagawa na. Nakatapos na si Kuya. Ang init nga. Mga ilang minutes yan, Kuya, pag niluluto?
Wala pong
Ah, walang minutes na? Paano lang?
pagka lumabas na yan, okay na po yan.
Okay na yan.
Yes po.
Ah, ang bilis lang pala eh, no? Ayan. Madali lang pala.
Yes po, sige po.
Pag lumabas lang po pala daw sa taas, yun, luto na. Ang sarap po. Ayan yung order nila na puto bumbong.
Tanong mo kay Kuya Miles mo.
Yan, hinahanap kami kanina ni Kuya at yung puto bumbong hindi na raw po pala kami umabot. Kaya naghahanap si Angela ng ano, mapag-o-orderan ng puto bumbong. Pero yung bibingka po na order namin, talagang nagkakaubusan po kasi meron lang daw po silang ano, parang sa puto bumbong 30 to 40 orders. Kaya hindi na po kami naabot. Ayan, naghahanap po si Angela, yun pa naman ang gusto niya yung puto bumbong. Kung saan po maka-order. Nakaupo lang ako dito. Kami lang dalawa po, hindi na nakasama sila, ano, si Ayla na din. Kasi Kabelly naman nasa farm. Dami, oh, busy-busy po sila. Oh. Sobrang dami talaga ng order. Ang paghihintay po is talagang pinakamababa is 40 to 50 minutes. Lahat po sila.
Location po nito is sa may gilid lang po ito ng ano, simbahan ng Baliuag. Yan po. Napakadaming tao kaya parang Pasko na po dito sa gilid ng Baliuag Church. Yan. Talagang Paskong Pasko. No, Pasko na, no, nak. <laughs> Ayun, ang dami. Ang dami pang order ng puto bumbong pero hindi na po kami doon umabot. Nag-ano na raw sila doon, cut off na sa puto bumbong. Si Kuya, oh. Talagang mano-mano po yung pagkakayod nila ng nyog. Kahit talaga nila, mano-mano pa. Oh, ang hirap po niyan, no. Po, humingi kami ng tsaa ni Ayla, ni Ate Angela. Tsaa muna kami. Huwag dahan-dahan na. Tayo isa sa labat. <laughs> Tikman mo yung salabat, sige.
Kakanta ko.
Siya daw sa ano, sa salabat.
Wala.
Na lang din, masarap. Mainit na tsaa. Sarap po nito, kapartner is, ano ito, ating bibingka. May pa po bumibili, oh. Anong oras na? 10 na po, oh. Kanina po dumating kami dito, 9, siguro mga 9 past 9 po. Yun, ito na yung order namin. Kain na. Yung ating puto bumbong na lang, anak. Sige, para, oo.
Share tayo.
Sa bibingka, tas yung puto bumbong ang gusto namin. Yun, tikman na po natin. Yan. Shout out po, Kuya Mac. Yun. <laughs> Dito kami bibingka and puto bumbong ngayon. Kuya Mac, Mami Jo, Tita Marie, shout out po. And Sir Jing Estrella, shout out. Nandito po kami sa Baliuag. Siyempre, shout out kay Kabelly, <laughs> Daddy. Nandito kami, bibingka. Sa lahat po ng viewers, shout out po. Kain po tayo. Tita Susan, shout out. Yun. Sarap po ng bibingka. Papasko na po talaga.
Ate Marla, shout out. At shout out din po pala kay Sir Anthony V from Sunny Valley, California. Kain po tayo. Sarap. Mga kabelly, ang sarap. Bibingka. Dito po sa Baliuag po to. Baliuag, Bulacan. Yan, si Angela po kinukuha na po yung ano, yung puto bumbong namin. Tapos may kasamang tsaa. Sila atin. Wala pa? Hindi pa raw.
Dami pa pong tao, wala pa po.
Kain na muna ang bibingka. Sarap.
Masarap.
Opo. Oo, <laughs> sarap. Shoutout mo si Daddy.
Daddy, hello.
<laughs> Ano yung bibingka, favorite bibingka. Ayan, si Nanay hindi po namin nakasama eh. Ayan, buti nga kasi maraming tao pala. Hindi mahirap maghintay pa siya. Ay, pero meron na po sa kaming ano, take out para sa kanya. Kasi Nadine, yun, puto bumbong. Isang kutsara lang pala binili. <laughs> Hingi ka pa tinidor. Isa lang po yung ano namin kasi, yung isa, ano, puto bumbong yung ano. Saka nak, tsaa. Hingi ka pa tsaa. Masarap po yung tsaa nila. Ate, pengi pa tsaa. Wala. Up. Thank you. Wala pa? Nakalan pa. Yung pa sila kuya, nag-ano sila ng long table. Dami pa rin pong tao pa rin. Mas medyo pa konti na kaysa compare sa kanina, pero marami pa rin. Kala nga ubusan na. <laughs> Wala na rin order. Wala na rin tao.
Ang start po ata nila dito is 5. Nag-start sila hanggang 12 midnight. Kaya marami po dito yung after ng work kumakain dito. Mas maganda po pagka ano, para hindi kayo masyadong ano, sa pila. Yung pagkabukas pa lang nila, nandito na kayo. Yan na, ang ating ano, puto bumbong dumating.
Oh, may condense.
Ay, o condense. Kunin mo. Ala, ang plato. Hiram ka na lang sa IR.
Hingi na lang tayo.
Ayan, ito na po ang ating puto bumbong. Diyan po na sa kabila na i-order ni Ate Angela eh, sa Rosana. Kasi wala na nga sa Mariluz. Hindi kami umabot.
Gusto mo pa?
Eh, meron na ba yung ano? Ay, ito pala nak, yung may tamis. Sukal, sarap. Yun, oh, sarap po. Condense.
Maglalagay ba tayo na
Pan. Ba't na din?
favorite ko?
Ayun talaga favorite niya eh, puto bumbong.
Sarap.
Nabusog pa ko dun sa bibingka eh. Pero talaga ako rin po, mas ano, ang ano ko talaga, ano eh, puto bumbong. Bibingka, kumakain po ako pero hindi ko po siya nauubos yung isang ganun. Sarap ate. Yan, tikman mo natin yung puto bumbong. Sarap. Sarap, no? Sarap po, lambot.
Sarap ng may cheese kasi parang nababalance niya, no?
May babayan siya yung tamis. Masarap po talaga ngayon yung puto bumbong pagka may cheese eh.
Dami na nilalagay ngayon.
Oo. May yema pa po.
Yema.
Yema.
May leche flan.
Leche flan. Si ate hindi po ito ano eh, nag-rice eh. <laughs> Kaya ito lang kinain niya talaga.
Sarap din. Hindi na namin binuksan po yung isa eh. Kaya hindi ko na maubos.
Hindi na po mauubos.
Na po kami ni Angela. Tapos na po kami magkinain dito sa Bibingka and Puto Bumbong. Yan, nandito po lang po ito. Sa harap din ng Save More. Sa gilid. Din po kami nakaparada. Naka-e-bike lang po kami ni Ate Angela. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Ingat and God bless po.
God bless all. Thank you po.